Awit ko nito ay para sa lahat ng aking mga followers at saka newest followers ko. Dahil sa inyo umaangat ang bahay kubo ko. Kaya happy happy weekend sa inyo lahat. Ito'y handog ko sa inyong lahat. Bakit di mapaniwala na ika'y nagbabago? Bakit ba laging natatakot na magtanong sa'yo? Kahit pa alam ng puso na ako'y iiwan mo, ikaw pa rin ang nasa puso ko. Bakit kahit pa nag-iisa, sa'yo'y umaasa, di magsasawa na maghintay basta't makita ka? Bakit di maawat ang puso'y laging ibigin ka? Alam kong mali itong aking pagsinta. Hindi ko kayang iwan ka, hindi ko kayang iwan ka, pagkat dito sa puso ko talagang mahal kita. At kahit pa sabihin nila puso'y nababaliw sa'yo, patuloy na iibig at magmamahal ako. Wow. Bakit kahit pa nag-iisa, sa'yo'y umaasa, di magsasawa na maghintay basta't makita ka? Bakit makita ka? Bakit di maawat ang pusong laging ibigin ka? Alam kong ito ang ating pagsinta. Hindi ko kayang iwan ka, hindi ko kayang iwan ka, pagkat dito sa puso ko talagang mahal kita. At kahit na sabihin nila puso'y nababaliw sa'yo, pait patuloy ang pag-ibig ko sa'yo, mahal. Oh, hindi ko kayang Iwan ka, hindi ko kayang iwan ka. Pagkat dito sa puso ko, talagang mahal kita. At kahit pa sabihin nila, puso'y nababaliw sa'yo, patuloy na iibig at magmamahal sa'yo. Yes, thank you so much. Happy weekend to everyone.